Dice, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.
Hi guys! It's me, Jackie. Welcome back sa ating channel. Kung bago ka pa lang dito, mag-like and subscribe na para maging updated ka sa mga bagong balita and don't forget to tap the notification bell. Maraming salamat! Ang channel na ito ay hindi kaakibat ng anumang ahensya ng gobyerno. Ang mga impormasyon na nakapagloob dito ay pawang research lamang po.
Maaari nang makita ang listahan ng second tranche ng Social Amelioration Program sa website na sap2.dswd.gov.ph. Pagpunta sa website, piliin lamang ang probinsya mula sa unang drop-down list sa itaas ng page. Piliin ang kinabibilangan na city o municipality at i-click ang enter o research icon sa kanan. SAP Update September 2, 2020 para sa inyong mga katanungan. Bakit hindi po nakatanggap ng text mula sa GCash? Sagot ng DSWD, NCR po ang namamahala ng digital payout tulad ng GCash, PayMaya, o kahalintulad nito, random selection po ang ginawa nila, ibig sabihin, computer generated. Halos 1% lamang ang pinagpala na makatanggap. Kung ako ay hindi makakasama sa makakatanggap ng text, ay may pag-asa pa po ba ako na makakuha ng SAP? Sagot, lahat po ay may pag-asa na makatanggap ng SAP second tranche wave o waitlisted or left out. Ayon sa CCSWD and LGU ay magkakaroon ng manual payout sa mga barangay sa hindi nakatanggap through GCash or another form digital payout. Maghintay na lamang po tayo kung kailan iyon. Ang schedule po ay DSWD, NCR ang tanging nakakaalam. Totoo po ba na last day ang bigayan ng SAP sa August 31? Sagot, hindi po, ang ating barangay naghihintay lamang po ng update o abiso na manggagaling sa DSWD. Tayo po lamang ay naging tulay para po maidistribute o maipamigay ang SAC sa bawat pamilyang nangangailangan. Inaayos lahat ng may problema mula sa kakulangan ng requirements hanggang sa pag-update ng inyong mga bagong contact number. At ito po ang aming pinapasa sa DSWD and NCR. Paano po kung numerong nakasulat sa aking SAC form ay hindi na gumana? Sagot, nung nakaraang linggo ay nakapagsumite na ang ating barangay sa LGU through email ng sertipikado ng kapitan, kalakip ng Xerox SAC ID ng mga taong nag-update ng kanilang mga bagong numero.
Iyong may mga ganong kaparehas na concern ay pwede namang i-update ang inyong mga numero sa ating barangay para kung dumating ang panahon na makapag-manual payout ay ibibigay ang record sa ating call center para magbigay gabay kung nasa listahan ng mga tatanggap sa araw na iyon ng inyong mga pangalan. Paano po yan nawala ang aking SAC form? Sagot, through manual payout, ibig sabihin tinawagan ka na para dalahin ang SAC form, Xerox ng ID. Magbibigay ng rekomendasyon ang payout team leader kung ano ang magiging option, pwedeng sertifikasyon ng pagkawala mula sa punong barangay at kung ano man. Paunawa, maghintay lang po tayo ng anunsyo kung kailan ang manual payout kung sa barangay man o sa LGU. Lalo na sa hindi pinalad na makasama sa random selection na ginawa ng DSWD NCR through digital payout. Naway tayo pong lahat ay mag-ingat palagi at patuloy na sumunod sa mga binababang kautusan ng ating city. Panatiliing laging naka-face mask at face shield tuwing tayo ay lalabas ng ating bahay. Patuloy po tayong magdasal para sa kaligtasan ng lahat. Maraming salamat po. Munting paalaala at katanungan. Masasagot na. Wala ang kopya ng SAC. Ang orihinal na kopya ng SAC form na ginamit noong distribusyon ng first tranche ay isa sa dokumentong kailangan upang makuha ang iyong ayuda mula sa cash outlet o remittance center ng financial service provider. Kung sakaling ito ay mawala, maaari magtungo sa opisina ng City, Municipal Social Welfare and Development sa inyong lungsod o munisipyo para sa alinman sa mga sumusunod. Certified true copy ng SAC, certification ng pagiging kasama sa master list ng benepisyaryo ng SAP. Nakatanggap ako ng first tranche, bakit wala ako sa listahan na nakatanggap para sa second tranche? Maaaring wala kayo sa listahan na nakatanggap ng second tranche kahit na kayo'y nakatanggap na noong first tranche dahil sa alinman sa mga sumusunod. Nakitang hindi kwalipikado sa SAP ayon sa panuntunan na nakasaad sa batas. Nakatanggap ng ayuda mula sa ibang ahensya ang sinumang miyembro ng pamilya.
Sinisigurado ng Department of Social Welfare and Development na lahat ng target beneficiary ng SAP Tranche 2 ay makakatanggap ng emergency cash aid. Kaya wala ring tigil ang payout partners ng Diskartech at disbursement nito para sa mga nasa RCBC assigned LGUs. Narito ang mga paalala sa pagkuha ng ayuda. Malugod naming binabahagi ang status implementasyon ng Emergency Subsidy Program, Social Amelioration Program sa kabuuan ng pambansang punong rehiyon. Ang DSWD NCR, DSWD Central Office, Local Government Units at Financial Service Provider ay patuloy na nagtutulungan para sa tuloy-tuloy na pagpapaabot ng subsidiya sa pamamagitan ng digital payments. Sa kabuuan ay meron na tayong 3.5 milyon na pamilyang naabutan ng tulong. At meron din tayong 1.6 dito ay nagmula sa left out or waitlisted at 1.3 naman ay mula sa non-4ps at kwalipikadong pamilya sa benepisyaryo. Gayon din naman, 215,934 naman ang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa kabila ng Modified Enhanced Community Quarantine sa Kalahang Maynila, patuloy pa rin ang ating pagpapaabot ng ayuda mula sa programa katuwang ang ating mga partner FSPS sa pamamagitan digital payment.
Para po sa bagong update, huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe para po maging updated po kayo sa mga nagbabagang balita, and don't forget to tap the notification bell. Maraming salamat!